Sa ilalim ng baba ko, kakatingin ng kakatingin ng kakatingin kung paano tayo magpapasahod, kung paano tayo magbibigay ng benepisyo, na tamang benepisyo lamang sa ating mga empleyado. Kaya doon sa mga department head, na baka na-excite kayo, nakatikim kayo ng matamis at sobrang tamis, sana hindi kayo nagka-diabetes sa mga nakaraang panahon. Gone are the days. We only hire, share sa inyo, mga kapwa ko empleyado, dahil bagamat hindi kayo kasama sa aming meeting every Monday. I always tell them, pag ako may nalamang isang empleyado, GNO, pero unnecessary, yung department head mismo ang tatanggalin ko. Yan ang proteksyon nyo sa akin, mga empleyado ng lungsod ng Maynila. No more abuses. No more luxury. Unnecessary expenditures. Kung naghihikayat tayo na maging masinop, kami mismo, dapat ni Vice Mayor, mga konsehal o mga halal ng bayan, maging masinop sa pananalapi at paggastos sa ating kaban ng bayan ng lungsod ng Maynila. Kaya sa inyo naman, mga naparito at umatin ng ating regular flag ceremony, hinikayat ko kayo, tulungan ninyo ako. Nakita niyo yung mga ambulansya dyan sa Wakali? Matagal nang nakatambay yan. Walang gustong gumamit. Nandiyan dyan, nangabulok. Nung binisita ko noong isang linggo, tingnan ninyo, magagamit na ulit. May darating pa sa atin, hihingi pa tayo, mamamalimos pa ako. So be it, para sa ikabubuti ninyo. Basta ako naman, mga kasamahan ko empleyado, kulang loobin nawa ng Diyos, bigyan ako ng lakas ng pangangatawan, ubusin ko ang 24 oras, mapabuti lang ang pagpapatakbo ng tahanang yan at ng buong lungsod ng Maynila. I want you to create extra mile. I want you to create extra step. Let's get back or take back our dignity in working in city government. There is dignity In us. Tinakpan lang yan ng mantika sa labi, ng mga matatamis na candy na para bang ipinamimigay sa atin o ginawa tayong rabbit at kinakarot stick tayo ng mga politiko. Huwag na, maging masayahin na lang tayo, ipagpasalamat natin sa Diyos, meron tayong trabaho, nakasusweldo tayo, maayos ang buhay natin. Marami tayong bagay na dapat i-appreciate sa buhay. Yes, you want iPhone? Maybe all other luxuries in life. Yes, why not? Kung kaya natin. Kung hindi naman, ipag-ibang araw nyo na lang yan. Ngayon, magsinop rin kayo sa inyong sarili. Hindi araw-araw, Pasko. Pero sa atin, on our fiscal situation, pumanatag kayo. Pumanatag kayo. Laging may sweldo. I really, yeah, naawa ko sa sarili ko. Ang tanging binabalita ko na lang, sweldo. But that's the reality of life. That is the reality of our situation. Kaya naman kami nagpupulis din sa sarili namin. But for now, 1,500 plus new businesses, new jobs, new income. And today, after the rainy day, nakita ninyo, sumikat muli ang araw sa Maynila. Kaya ako'y naniniwala, with your help, to each and every one of you, and those in our district doing the same thing what we're doing today. Magsama-sama tayo. Tulong-tulong tayo. Marami nang tumutulong sa atin ulit. Napansin nyo ba, ang dami na naman natin donation?
Yes.
People are coming in, going back to the city of Manila. Tulungan natin na mailagay ulit sa ayos ang ating pamahalaan. Let's prove to them again and again, where Manila goes, the country follows. As like, katulad ng lagi nating kinakanta sa awit ng bandila, Maynila, Maynila, dalhin mo ang bandila. Muli, magandang araw. Hangad ko ang kaligtasan at kalusugan ng bawat isa sa inyo ngayong linggong ito. Isang maaraw na Lunes, isang araw na maaari natin sisimulan ng magandang linggo para sa kinabukasan ng mamamayan ng lungsod ng Maynila. Maraming salamat. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila!
God first. Thank you.
Ito pala yung mga ambulansya. Good morning! Ito yung ambulansya yung sinabi ni Yorme.